Kung napapanood mo ito, maaaring ang message na ito ay para sa'yo. Take only what resonates. Collective love reading to. So, pwede kang makarelate, pwedeng hindi. Wala tayong specific zodiac sign. So, ito yung energy mo. Queen of Swords. Marami ka nang kinut off na tao sa buhay mo ngayon. At maaaring yung pagka-cut off dahil kasi ikaw ay naloko, nauto, the moon, may mga bagay na hindi sinabi sa'yo. No? And nakakakita tayo ng mga connection na we're in with the Page of Wands, pwedeng through chat, through phone call, through ang connection nyo more on sa tawag or sa chat or sa email, ano? Na nakakita tayo ng mga pagtulong na ginagawa mo dito sa mga taong ito. Whether ito ay kaibigan, love, pero nakikita natin yung pag-iwas mo ngayon kasi mas pinoprotektahan mo ngayon ang iyong sarili. You are the King of Pentacles. Yan. And the King of Cups, you are actually a person na very lovable eh. Hindi ka mahirap mahalin. The Nine of Cups, you do have a lot of success in life na pwedeng maging dahilan kung bakit ikaw ay kamahal-mahal. Kasi you are already successful. Marami kang kayang patunayan. At marami ang mataas ang tingin sa'yo. The Nine of Pentacles, nakikita natin na may mga tao ngayon sa buhay mo na nandyan, hindi man ganun kalaki ang nagiging papel nila pagdating sa success mo, pero at least nakakatulong pa rin sila sa success na tinatamasa mo or matatamasa mo pa. Messages pagdating sa love. For you, you do have here the karmic relationship, the golden mirror, and the last card is Axe. So, at the bottom of the deck, you do have your hammer.
Sa nakikita natin dito, whatever you're letting go in the near future ay may kinalaman ito sa connection, relationship, and karma. Nakakita ko dito ng separation na soon na possible na mangyari sa'yo dahil mas pipiliin mo ang sarili mo. Maaring itong mga taong ito na tinanggal mo in the past is naging karma na sa'yo. And in the future, meron pa tayong nakitang tatanggalin mo na person dahil isa pa ito na nagiging karma din sa buhay mo or magiging karma din sa buhay mo. You do have here the addiction, keys on a ring, and twin flame. Huwag kang matakot doon sa possible ending or pagkawala sa karmic relationship dahil hindi mo namamalayan na may taong talagang sadyang nakalaan para sa'yo. Twin flame is here, so this could be a twin flame. Kailangan nga lang ng desisyon mula sa'yo, mula sa connection na ito. And isa sa mga desisyon na ito ay ang makaalis sa mga kanya-kanyang karma ninyo. So, hindi lang ikaw ang maaaring maka-experience ng karmic relationship dahil pati itong person na ito ay nakaka-experience din siya ng karmic relationship niya. And with the heart, with the key, the timing is perfect para sa inyong dalawa in the near future. The timing is right. Kung ano man yung mga nangyayari sa inyo ay dapat lang ninyong ma-experience para matutunan ninyo yung mga lesson na dapat ninyong matutunan sa mundong ito. You do have your date, meeting someone new, dating, getting back out there, plan, set a date. So in the near future, there's a new person for you. With a dragonfly, itong taong ito ang matutulungan ka sa iyong healing.
And with the talking, so magkakaroon ng magandang communication sa inyo ng person nito. There's a lot of love, a lot of chemistry. And this is your twin flame. Both of you, magiging masaya lang kayo pagdating sa koneksyon, komunikasyon. Pero may mga kanya-kanya kayong pagbabago na kailangan pang gawain ngayon. This new person, I can see na maaaring nawala ang focus niya in the past sa'yo. Nasasaktan siya eh. Nasaktan siya. With a heart broken. Pero soon, the coffee cup, this is communication, conversation sa inyong dalawa. Once na mas nakafocus ka ngayon sa sarili mo, saka mo mai-experience yung happiness. Once you choose yourself. And the time na siya ay pupunta or babalik sa buhay mo, you do have your hammer. May mga bagay kang nire-rebuild, inaayos sa buhay mo. Na yun yung mas magiging dahilan para mas lalo ka niyang gustuhin. Kasi the more you fix yourself, the more you try to love yourself and focus sa goals mo, the more na mas ma-attract mo yung taong ito. Maaaring that time, meron ka ring mga bagay na pinagdadaanan which is ang pag-iwas sa isa pang tao or nagkakaroon ng sabihin na nating separation with the karmic during the time na may pagkikita or pagkakaroon ng conversation, pag-uusap sa inyo. Either one of you or both of you ay nakaka-experience ng separation sa mga karmic relationships sa buhay ninyo. And a lot of transformation, malaking pagbabago ang hatid nito. Pero pagkatapos naman nito, there's a lot of love. Not only sa sarili, bagkus sa isa't isa with this twin flame, with your person. And magaganap na yung engagement ring, which is yung union, reconciliation sa inyo ng taong talagang dapat para sa'yo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye. For those of you na mga gusto magpabook ng personal reading, pumunta ka na lang sa Facebook page namin, Madam P. TikTok shop namin, Unipri, UNIPRI. Diyan ka pwede maka-avail ng mga products sa amin.
Kung gusto mo naman sa email, virgophilippines@gmail.com. Diyan kami pwedeng mag-accept ng personal reading. May mga admin ako na mag-a-assist sa inyo. Maraming salamat. Ingat po kayo and I hope na mag-iwan kayo ng comment sa baba. Malaking bagay yan sa akin. Again, I will end this video. I love you all. God bless and bye-bye.